For today's video mga guys, nandito ngayon ako sa aking kaibigan na si Gary Enricoso dito sa Barangay Cangumbang lang. Ito mga guys, papakita ko sa inyo ang kanyang farrowing pen, elevated farrowing pen. Ito mga guys. Guys, so di pa tapos mga guys, pero matatapos na. Yan, lalagyan na yan ng ano, plastic matting. Tapos dito pag kuno na sa kanyang ano, screen. Para ano, steel matting. Man. Tapos lalagyan ng ano, ng pinto ito. Tapos dito lalagyan pa dito ng ano, yung naka-design ng ganito. Ano, papunta doon. Ah, guys, so di ba wow? Ito pala ang customer ko meron nito. Yung iba hindi pa nakapag ano, paggawa nito. Dahil ito na aking kaibigan, interesado siya mag ano, mag-alaga talaga ng ano, mga baboy. Sir Gary, anong naisip mo nga nagpagawa ka ng ganitong ano, klaseng farrowing pen elevated?
Kay ano guys, gusto ko lang kay kuan, tulad dito sa atin kay iba-ibang klima, tapos yung baboy natin minsan nilamigan or sa waray pa hinagkutan. Kaya isipan kong ganito kay halimbawa pag mag uro yung baboy, maglabas ng dumi, dito lang banda. Tapos pag nag-ihi, dito lang din banda kay doon man yung ulo. Yung mga ano dyan, mga biik, hindi talaga mababasa. Kaya hindi malayo sa sakit ba? Kasi naranasan ko na doon sa simento yung farrowing pen ko guys. Grabe, halos 10 beses man na sira yung kanilang katawan. Ay, Grabe, talaga, nagtae.
Tatay.
Kaya nag-isip kami ng paraan ni aking kaibigan si Nestor guys. Ganito yung ano ko, diskarte na ano, gagawa talaga ako ng ganito kay siyempre interesado rin ako magbaboy. Nakaumpisa ko lang magbaboy guys, pero talagang pinaggastusan ko na ng ganito kay iba talaga ang pagtubo ng baboy kung kuan sa simento or sa lupa.
Magkano ang gasto mo nito nung material pa lang, hindi pa kasama yung mga ano,
Siguro sa lahat ng material guys,
hindi kasama yung Red Horse.
Hindi kasama, exempted eh. <laughs> Kung ano, materials lang to guys, lahat-lahat, kompleto na. May sobrang konti. 18K yung nagastos.
Medyo malaki ano.
Ako lang yung gumawa at saka si aking kaibigan si Nestor guys. Kaya kayo guys, yung interesado kayong paggawa ng ganito, paggawa kayo sa kanya. Para yung mga alaga niyong baboy maging healthy ba? Hindi na magkasakit.
Pero yung nagastos talaga dito is 18,000. Hindi kasama yung labor, 18,000 talaga yung nagastos kasi. Pero mo yung tubo, 3/4. Bili ka plastic matting. Tapos yung ano namin, heavy duty. Ito yung pinaka heavy duty kay flat bar talaga kahit mag
Hindi pa kasamang plastic matting ano? Anyong mga tubo lang.
Ay ano pala, yung plastic matting is sa iba ko to binili sa Bidabit.
Oh. Hindi pa kasama sa 18,000 yung plastic matting.
18,000 dito lang yun sa mga tubo, angle bar.
Mga tubo.
Kailangan din kasi nating angle bar tulad nito yung nalagayan ng ano ba? Kita, bro, okay. Lagayan ng plastic matting ba yung ganito?
Oo. Makapal oh.
Kailangan din natin makapal guys para ano kaya medyo magastos pero wala, isang beses lang naman magastos.
Quality naman. Quality naman.
Tapos ito naman yung ganito. Ang tawag ito yung steel matting.
Steel matting.
Ano to? Nasa 865 yung isang ganito. Dalawang piraso. Ito naman tubo. Nasa 582 ang isa. 3/4. Bili ka ng apat na ganito. Ito guys, yung mga shoutout sa mga lahat ng pagbaboy ngayon. Darating yung araw na mag-isip talaga kayo ng ganito. Na gagawa kayo ng ganito. Lalo na pag yung tulad ko naka-experience ng grabeng sakit ba? Kaya mas maganda yung ganito nakahang ba, naka elevated farrowing pen kay wala na tayong problemahin guys. Isang beses lang tayo magastos, tapos pag nag-anak yung inahin, ilabas yung inahin, iwan yung biik dito sa loob. Pag umabot ng 25 kilos, 45 days na siya dito sa kuan, pwede na tanggalin, ilagay doon sa kuan, sa fattening area. Ayan yung masasabi ko guys, napakaganda, sulit kahit malaki yung gastos pero all goods. Kaya shout out pala sa mga followers ni Idol Nestor Santos guys, yan. At sa kanyang mga customer. Yan, shout out sa inyo lahat. Huwag niyo kalimutan i-share ha at i-follow ang kanyang page naman guys. Yung Facebook din, yung Facebook. That's all for today's video. <laughs>